Hello T V fam. December thirty today. And may schedule <laughs> tayo uli ng physio. So, uh, pupunta tayo doon ngayon to have a thirty minute session. Um, sobrang ulan na naman sa labas. <laughs> Diyos ko. Nakakalungkot. Regardless, no, push through pa rin tayo sa araw natin. Kahit na napakaulan sa labas. No, hindi nga kagandahan ng weather ngayon. Actually, late na kami bumangon today. So, yeah. Um, dahil napaka-gloomy sa labas, para alam mo yung nine thirty ng umaga, parang madaling araw, madilim pa rin sa labas. Dahil nga nag-uulan. Kaya minsan talaga hindi mo, hindi mo lubos maisip na talagang makakaramdam ka ng napakatinding lungkot sa mga gantong klaseng panahon na nag-celebrate tayo ng uh, gantong mga occasion, holiday, no? Meron tayong Christmas Eve, meron tayong New Year's Eve. Uh, ganun pa man, eh, uh, sadyang hindi kaaya-aya <laughs> yung panahon. Kaya gustuhin mo man o hindi, malulungkot, malulungkot ka talaga. So narinig nyo nga yung patak ng ulan, no? Well, anyway, it's uh, four nineteen na ng hapon. And uh, wala pa rin humpay, wala pa rin tigil ang pag-ulan. Mamaya nga, nag-schedule tayo, nag-schedule si Joyce ng calls sa uh, what we call family, no, na nasa U S para lang makapagkwentuhan, you know, makapag, uh, kumbaga ang tawag nila is rekindle <laughs> yung relationship. Kasi importante yan talaga sa isang relasyon, di ba? Saan ka nakakita ng isang relasyon na hindi kayo nag-uusap, di ba? Kahit naman nung mag-boyfriend or na mag-girlfriend kayo dati or nung nanliligaw ka, eh, importante talaga na parati kayong nag-uusap. Kasi yan yung parang way nyo ng communication or interaction. So yun yung continuously na ginagawa natin. Uh, actually, liable pa nga ako dyan. Talagang liable. <laughs> Ang, uh, dahil uh, hindi ako nakapag-schedule. Pero mamaya, susubukan ko tawagan yung mga friends ko sa Philippines in a group call para naman sa ganun eh makapag, uh, usap-usap kami kahit papaano during this special occasion. Kumusta na yung mga pamilya nila? Okay ba sila?
Yung mga ganun na importante kasi na parang you check on people to let them know that you care, di ba? <laughs> You care about them. Kaya suggestion ko sa inyo, no, na mga nanonood or nasa ibang bansa, huwag niyong kalimutan na mag-make ng initiative to give your family, your friends a call just to let them know na you are there and that, you know, you want to somehow understand kung okay ba sila, maayos ba yung kalagayan nila, kumusta naman yung pamilya nila, to let them know na parang nandyan ka pa rin. Regardless kung nasa man ka man sa mundo, malayo ka man o malapit, hindi ka man, hindi man kayo makapagkita o makapagkita <laughs> man kayo, eh nandyan ka para kamustahin sila. Kasi importante yan. Ako yung mga ganyang bagay, malaking appreciation ko sa mga ganyan. So, yun lang, gusto ko lang i-share sa inyo na ang uh, aking pananaw is, you know, kahit kasi minsan, lalo na pag uh, nasa ibang bansa ka or O F W ka, uh, although hindi naman tayo O F W, kung meron kayong pagkakataon na makausap sila during this holiday season, I would highly recommend na gawin nyo. Kasi iba pa rin yung effort na, ibi- na naibibigay. Uy, napatawag siya. Alam mo yung feeling ng excitement na, uy, tumawag si ganto, tumawag si ganto, uy, nasa telepono si ganto. Yung mga ganon. So yun lang, gusto ko lang uh, again i-reiterate yung ganon kasi ako, basing it off from my experience, malaking bagay talaga yung mga kaibigan mo na nagche-check sa'yo, nangangamusta, no? Uh, so nandito na nga tayo sa ating uh, clinic, no? Tayo ay uh, magpapa, again, mag-physio na. Mamaya na lang ulit natin ituloy yung kwentuhan natin. Okay, T V fam. So natapos na ang session natin. Para ako nag-gym. Para tayo nag-workout. Doon sa ating thirty minute sessions, huge improvement according doon sa therapist natin. We'll see him in two weeks time. Binigyan tayo ng guide as to kung ano yung mga kailangan natin gawin to further improve yung muscle natin sa, sa calves, sa feet. Good things. Good things to look forward to. So yeah, pauwi na tayo ngayon. Hiningal ako. <laughs> Oh my goodness. Anyway, uh, enough about that. Nabanggit ko sa inyo na magkakaroon tayo ng small gathering of all uh, people na na-meet na natin here sa Vancouver, na kilala natin na either nagvo-vlog or nanonood sa atin through YouTube. And so, nangyari na nga yung uh, ating pinakaantay. So, we met uh, December twenty-nine.
Ang mga tao nagpunta is si Paulo Bihasa and uh, his wife, Isay, and uh, yung husband niya si Harold, Tyron Deggs, at saka yung wife niya si Za with the kids, Turns T V, pati yung wife niya si, na si Weng, and with his kids. Nakakatuwa lang na meron silang mga alam about us because they've been watching yung mga videos natin. And nakaka-encourage yung mga tao na na-meet natin sa YouTube dahil nga naging maganda <laughs> yung resulta, no? In all honesty, quick bonding lang talaga yung nangyari. We started at twelve. Eh, siguro, mas maganda dito, ipakita ko sa inyo yung clip na nakuha natin during that gathering sa Hog Shack in Steveston, Richmond. So ito, panoorin nyo.
Dito. One, two.
Di ba ang saya ng pag-uusap, no? Meron kayong food. Sana mas madami pang ganong mga sessions ang uh, dumating. Dahil with this newfound friends uh, dito sa Vancouver, I don't know, parang uh, kahit papano, kahit na hindi naman kayo parating uh, nakikita or what not, I think nandun na yung common ground na sinasabi ko eh. As long as meron kayong common ground, yung familiarity sa bawat isa is there. Kasi meron kayong mga napapag-usapan at uh, maganda lang talaga yung kwentuhan. Nakakatuwa lang talaga yung uh, ating uh, naging experience meeting these people, and then hopefully magkaroon tayo ng mga susunod na plans. Tomorrow is December thirty-one. Oh, excited tayo. Actually, sa totoo lang, hindi pa tayo nakakapaghanda kung ano ba yung ihahanda natin bukas. Uh, siguro dahil may food coma pa tayo, no? Dahil nag-celebrate nga tayo ng uh, birthday ni Cal kahapon, December twenty-nine. Medyo may hangover pa tayo sa mga kinain natin. So anyway, kailangan pa rin natin pag-usapan kung ano yung ihahanda natin bukas dahil syempre menu natin yan eh, no? Para sa special dinner, no? Bago mag-New Year, sa lubong kumbaga. Magandang umaga, T V fam. Today is December thirty-one. It's New Year's Eve. And I know for a fact na <laughs> December thirty-one na sa inyo dyan sa Pilipinas. At uh, Happy New Year sa inyong lahat na nanonood sa amin. And uh, we look forward to see you more and uh, makapag-interact sa inyo this twenty twenty-five. Apart from uh, doing some errands, no, magandang uh, mapag-usapan natin yung few things na I think would be very interesting sa inyo na mga nanonood sa amin. Pero bago ang lahat, samahan niyo muna kami at uh, lalabas tayo para makapaghanda uh, for today uh, dahil lang uh, intention nga natin is to have some sort of a, an activity na nakita namin sa YouTube wherein, you know, ang tawag nila dito is yung balloon drop. So pupunta tayo sa dollar store to get some materials para ma-prepare natin yan dito in preparation sa pag-celebrate natin ng New Year's Eve. Dito tayo sa Looney Town. Looney Town. Looney Town kahit hindi na loonie ang binabayad mo. Mahal na eh. Ayan pala to. Ayan. Magkano to? two ninety-five. Mm.
two ninety-five ba yan?
That's ang isa, oo.
Mm.
Parang for a hat like that, two twenty-five? Mapapaisip ka talaga kung kailangan mo pa talagang bumili. Or baka hindi na. Or ito na lang, magtorotot ka.
Ay.
Torotot talaga eh. two seventy-five. Yan.
Eh, glasses kaya?
That's the pack.
Ay, may glasses ako.
Meron din dito ano, oh, nakapack, pero maliliit siya.
For Clark? I mean,
Pero mag-aantay ka ba ng, ng twelve o'clock or magka-cut off tayo at mga eight P M na natin gagawin yan?
hindi. twelve o'clock. Bakit?
Hmm? Parang hindi ko na kayang magstay up ng ganun ka-late.
I can stay up.
Medyo ang body clock natin ay uh, napaaga na. Naku, wala ata dito.
Ilan taon ka na sa birthday mo? Should I get two?
Huwag na. Hindi na tayo nagka-count kung ano ang uh, edad natin.
Adi four lang. Basta four.
<laughs> Okay.
How do you know? Like, twelve inch? Helium color.
Ito, what's this? Oh, these are small balloons. Oh, yan.
five inch. Ah, para sa ganun. Hmm.
Hmm. Ilang piraso to?
thirty.
thirty. Punta lang tayo dito sa Farmer's Market. Farmer's Market ba tawag dito? Kins. Kins Market. Ayan, tingin lang tayo ng prutas. Ayan yung mga ano, 'di ba? Mahilig sa mga bilog. Ayan, popular yan eh. Kailangan mo yan during New Year. Yan.
This one is the Korean. I found it. Ito yung Korean.
Okay.
sixteen ninety-nine? Oh, thirteen ninety-nine.
I don't know.
Korea by air. Wait, magkano ito? Malaking difference, ha? sixteen or thirty-nine? Kasi pareho silang Korea eh. zero zero six three?
Yung uh, grapes na yon, yung Korean brand na grapes, pag kinain mo siya or pag kinagat mo, alam mo yung Jelly Ace? Kung nakakain na kayo ng Jelly Ace sa Pilipinas, ganun yung texture niya sa loob. Jello, parang jello na crunchy sa labas, tapos sa loob parang jello. So, masarap siya. Kaya siya medyo <laughs> ma- mahal. sixteen ninety-nine per pound. Hindi ko lang alam kung magkano or ilang pounds yung nakuha ni Joyce. Tanong natin mamaya. Magkano sabi?
twenty-five ninety-nine.
twenty-five ninety-nine para dyan sa kanyang kalaki.
Hmm. <laughs> O, kainin niyo to ha.
twenty-five ninety-nine.
Huwag niyong pahayaang mabulok.
Hindi yan mabubulok. Masarap yan eh. twenty-five ninety-nine. Hindi ako makapaniwala.
Ano ka ba? Ganun talaga. Pinakamahal na prutas na bili ko yung strawberry ni Clark, thirty dollars.
What?
For twelve pieces. Kasi birthday gift ko yan sa kanya.
Pero grapes, twenty-five ninety-nine. Di, di ako makaget over. December thirty-one and it's, uh, New Year's Eve. At meron tayo ulit.
Sour, sour.
<laughs> Meron tayong salo-salo, no? And antayin natin si Tita June, Tito Jeff, para magkaroon tayo, makapag-dinner tayo. Yung handa natin today is, uh, Filipino. Meron tayong lumpiang Shanghai. We also have, uh, liempo, sisig, and then, uh, fruits. O, di ba? May at saka nagluto si Tita June ng palabok na idadagdag natin sa ating munting handa bago mag New Year. Happy New Year!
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 Ayun. Happy New Year sa inyong lahat na nanonood sa amin, and maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aming vlog.
잔잔하기만 하던 온 나의 마음에
Pati classmate,
Quite suddenly 퐁당 또 퐁당 아니 풍덩 큰 돌을 던진 너.
Ano na yan?
Oo, dito rin.
기다리고 기다리던 그 사람이 온 내 앞에 내 맘 어느새 일렁이는 상상 병에라도 걸렸나봐요. 아야 아파.
Nine, eight, seven, five, four, three, two, one.
나를 가려
Happy New Year!
Countdown, lasing na!
아마도 그대는
Siguro yung kapitbahay natin.
다시
Eight o'clock pa lang. Iba yung iba yung time zone.
Oh, time kami.
그대 아니면
Okay.
난 안 돼요.
Wow, that was fun.
Okay, just stay here, Clark.
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
Okay, okay. Clark, Clark, come here.
내 생각을
Happy New Year!
You want the shower balloon?
No.
사랑 그건 내
That's for you.
You want
뭔지요 너는 그건 관심.
There's your playground.
해도
twenty-five.
Happy, Happy New Year.
괜찮은
A what?
나 내가 그대라면 날
Ano ba yung sequence na yun? Lang yun eh.
Okay, Happy New Year! Happy New Year!
Nako, naka-video pala ako.
<laughs> Happy New Year!
Si Clark.
Clark, say Happy New Year!
같은 말
Okay.
순간의 호기심은 아니에요.
Thank you, thank you.
그대 아니면 난 안 돼요. 난 안 돼요.